Buenos dias, señoritas y señoritos. Nagkaisa yung mga opposition leaders, at least yung top generals ng opposition, respectable statesman ng bansa, sa panawagan nila kay Vice President Sara Duterte para mag-resign na sa Marcos Cabinet pagkaraan ng binastos, inakusahan at kulang na lang patayin <laughs> ng at least pinatay sa salita, di ba? At nanawagan pa ng kudeta ng military uprising si former President Rodrigo Roa Duterte, samantala naman si Mayor Baste Duterte nanawagan na mag-resign na si President Bongbong Marcos at kahit si Congressman Pulong Duterte may mga maanghang na salita rin laban kay Marcos dyan sa Chacha. At siya pa nga nang naunang bumanat na sa pagkasabi na the people of Davao are not for sale. So in the face of all of this, nakikita kahit supposedly they are mere observers sa mga political games na ito, pero nakikita ng opposition leaders na based on the workings of government, hindi na tenable or practical na manatili pa si Vice President Sara Duterte sa pwesto niya for 1 minute more. <laughs> Dapat umalis na siya. Now na. Ha? Now na. So, kaya yung spokesperson ni Vice President Leni Robredo, si Attorney Barry Gutierrez, si former Senator Leila de Lima na naging biktima rin ni Duterte, at si former Senator Antonio Trillanes ay naglabas ng mga statements calling for the resignation ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Trillanes, sa pagkaraan ng mga panginginsulto at curses na na ipinahayag ni former President Duterte during the weekend at inulit pa nung almost midnight press con last Tuesday. So sabi ni Trillanes, dapat wala na, umalis ka na dyan, you exercise delicadeza naman para umalis na sa pwesto mo as Department of Education Secretary. Sabi pa ni Trillanes, and I quote, "Minura at ininsulto na ang tatay at mga kapatid mo. Tapos, kapit tuko ka pa rin sa DepEd Secretary." Kapit tuko, ha? Kapit tuko. <laughs> Kapit na kapit talaga, ha? Konting hiya naman, <laughs> sabi ni Trillanes. "Mag-resign ka na sa DepEd Secretary, please," sabi niya. At maalala natin nung tinanong si Sara ukol dito, sinabi niya na hindi daw niya nakausap yung kapatid niya ukol sa resignation. Hindi naman kailangan eh. Andun na yun eh. Pero sabi niya, "I can only surmise," sabi ni Sara Duterte, nung tinanong siya ukol dito, ba't mo naman pinaparesign ni Baste ang presidente? Ang sabi niya, "I can only surmise that he is coming from a place of brotherly love, coupled with the common sentiment that I do not deserve the despicable treatment that I have been receiving from some sectors within the circle of the president," sabi niya. So, sabi niya, siguro daw brotherly, dala lang daw ng brotherly love. Kaya, at concerned daw sa kanya yung kapatid niya, yung masamang treatment sa kanya ng mga inner circle ni President Bongbong Marcos. So, paano naman na si President Bongbong Marcos? Parang fatherly love rin ito eh. Kasi when you join a cabinet, parang ang kung presidente lalaki, parang siya ang tatay ng bansa. So yung kaya ang tawag diyan, the official family. Ang personal family mo ay yung sila Liza Araneta Marcos, sila Sandro, pero yung official family ay yung cabinet mo. Parang ang presidente, kung lalaki ay tatay ng kabinete. Kung babae ay nanay ng kabinete. So paano naman yung fatherly love kay Bongbong Marcos na binabastos ng pamilya mo? So hindi ka ba nangongonsensya o nahiya lang man na ini-exercise nila yung brotherly love? Pero Ikaw naman as part of the Marcos cabinet, bilang DepEd Secretary, saan ang fatherly love na ini-exercise mo? Saan ang loyalty? Saan ang support sa presidente? Hindi naman pwede pumunta ka lang sa rally sa Bagong Pilipinas, yun na yun. You have to show in a concrete way. At kaya dapat wala na. You don't have to stay there any minute longer. At tama si Senator Trillanes, huwag ka na magkapit-tuko sa posisyon mo as DepEd Secretary. At sabi naman ni Senator Leila De Lima, and I quote, "VP Sara can no longer serve in BBM's confidence. After the rally where Dabaweños called for the BBM's blood and cheered every mode of getting rid of him, as suggested by her father." Yun nga eh, di ba? Yung mga earlier vlog natin na lahat sinabi na adik, sa cocaine, at bangag. Pagkatapos dapat mag-alsa masa na yung military, arestuhin na si President Bongbong Marcos, at kung si former President Duterte daw makakabalik sa pwesto, ang unang gagawin niya ay arestuhin itong mga congressmen kasama na si President Bongbong Marcos. So, kaya tama ito si De Lima, wala nang tiwala si Marcos. Hindi na siya komportable kung nag-a-attend ng cabinet meeting si DepEd Secretary Robredo, DepEd Secretary Duterte, Sara Duterte, ay maisip niya na baka ano to, spy na lang ba ito dito or plotting to destroy me? 'Di ba si President Duterte ginawa rin niya kay former Vice President Leni Robredo na inalis rin niya or nag-resign si Robredo sa kanya, sa kabinete niya. So dapat ganito na rin gagawin ni Sara, magka-delikadesa ka naman kung hindi ka na komportable, tulad ng sinasabi mo na ang sawa ng trato sa iyo ng inner circle ni Marcos, eh dapat talaga umalis ka na. Huwag ka na magkapit-tuko diyan. Ha? At yun nga, sinabi rin ni former spokesperson ni Vice President Leni Robredo, and I quote, "Kapatid mo pinagre-resign na ang presidente. Tatay mo pinagbintangan siya na nasa listahan daw ng Philippine Drug Enforcement Agency.
Mga alyado nyo, banat na ng banat. Hindi ka tumututol. Yun nga, wala nga siya sinabi na any negative remarks laman sa mga kapatid niya at tatay niya. Delikadesa na lang na dapat umalis ka na sa cabinet, di ba? Hirap siguro talagang bumitaw sa pwesto kung nakikinabang. So, tama rin naman ito si Barry Gutierrez. Kuwan na lang, delikadesa na lang. Eh, kaya lang, syempre, nawala na nga yung 650 million confidential funds, pero malaki pa rin ang budget ng DepEd. Kahit papaano, almost 1 trillion rin yan. Yan ang pinakamalaking budget sa mga departamento. Yan ang pinakamalaki talaga, ang Department of Education. So, kahit papaano, at saka yung network niyan all over the country, pwede talaga gamitin pang kampanya. At yung ngayon kasi habang silent siya sa issue ng pambubuli ng China, pero ginagamit niya yung issue ng mga problema ng DepEd ngayon na lang. Kasi wala na siyang mapapagamit na issue sa red tagging kasi nawala na siyang budget sa paghahabol daw sa mga NPA recruiters. So ngayon, DepEd na siyang issue. Pero halata naman na syempre ginagamit lang niya ito for her electoral plans. So dapat talaga mag-resign na si Sara. Pwede naman siya ma-survive kasi meron naman na 2.4 billion budget pa rin ang although mga 700, 800 to 900 billion ata ang budget ng DepEd. Pero meron pa naman siya 2.4 billion sa Office of the Vice President. So malaki-laki pa rin yun, ha? <laughs> Lalo na kung pwede pa rin yung gastusin ng 11 million for 11 days, ha? 11 million daily tulad yung ginasta niya, yung 120, inubos niya yung 125 million confidential funds in year 2022 in 11 days, na very record-breaking talaga yan. So meron pa naman, matagal-tagal rin gastusin yan 2.4 billion. <laughs> So na budget ng Office of the Vice President. So pero dapat umalis ka na. 2.4 billion is 2.4 billion. Maawa ka naman, Miss Vice President, sa mga estudyante. They need a full-time Secretary of Education na hindi distracted sa mga political issues, hindi distracted sa mga pag-a-attend-attend ng mga rallies, both pro and anti-Marcos. So, Umalis ka na and para kwan ka na rin, you can concentrate on your yan naman ginagawa nyo, on your political preparation for 2025 and the 2028 elections, kung ano man plano mo. So tututukan po natin itong issue. Tingnan natin kung may delikadesa ba talaga ito si Vice President Sara Duterte. So thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog para magsama-sama po tayong manawagan. Maglagay sa mga caption na alis ka na dyan, <laughs> Vice President. Hindi wala ka ng tiwala ni President Bongbong Marcos. Natatakot na siya sa anumang gagawin mo sa loob ng kabinete. So umalis ka na. So, and also please tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to join me in my anti-graft and pro-electoral reform advocacies. Muchas gracias and see you in my next vlog.